Inilabas na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang apatnapu't anim na pangalan ng mga politikong sangkot sa iligal na droga. Nilinaw din ng Pangulo na verified at sinampahan na ng D I L G ng kaso sa Office of the Ombudsman ang mga nasa listahan. Narito ang report ni Daniel Manalastas.
Isa-isang pinangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa National Peace and Order Council meeting sa Davao City ang mga nasa narco-list o ang listahan ng mga politikong umano'y sangkot sa iligal na droga. Inanunsyo ito ng Pangulo sa harap na rin ng nalalapit na twenty nineteen midterm elections. Ang mga nasa listahan anya ay verified at sinampahan na ng kaso ng D I L G sa Office of the Ombudsman. Aabot sa apatnapu't anim ang nasa listahan. tatlumpu't tatlo rito ay mayor, walong vice mayor, tatlong kongresista, isang board member at isang dating mayor.
Since my assumption in twenty sixteen, I have committed to eradicate the drug problem. I've done that. My decision to unmask these drug personalities was anchored on my trust in the government agencies who have vetted and validated the narco list. The Department of Interior and Local Government has filed administrative cases against them, local officials today, March fourteenth, twenty nineteen, at the Office of the Ombudsman. The Anti-Money Laundering Council and the Presidential Corruption Commission conduct their respective investigations, the result of which will, and will aid us in filing airtight cases against them. Remember that public office is a public trust. An official's right to privacy is not absolute, and there is a compelling reason to prioritize the interests of the state and the people.
Giit ng Pangulo, nilabas niya ang narco-list para sa kapakanan ng mga Pilipino bilang bahagi pa rin ng pagbabago na ipinangako mula pa noong kampanya pa lamang.
I'm not really interested in releasing it before or after the elections because I do not have the slightest intention to hurt anybody or to be a, a cause of the failure of an election of a certain man who wants, uh, to serve the public. Wala akong ano.
Gayunman, ayaw sana ilabas ng Pangulo ang listahan dahil ayaw niya makasakit ng kalooban. Ang listahan anya na kanyang nilabas ay posibleng masundan pa sapagkat ang iba ay for verification pa.
As your president, my ultimate concern is the pursuit of order in government and the welfare of the Filipino people. My administration assures you of our dedication to change the lives of Filipinos now, not tomorrow.
Ayon naman sa D I L G, ang narco-list na ilalabas ng Pangulo ay bineripika ng maigi ng P N P, P D E A at iba pang ahensya ng pamahalaan. Daniel Manalastas para sa Bayan.
Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao.
Simulan ang bawat araw sa tatlumpung minutong pagbibigay impormasyon at balitaang hitik sa kaalaman para sa sambayanan. Kasama sina Diane Querrer at Audrey Gorriceta sa
Daily Info.
Hatid namin sa inyo para sa bayan.